Alam niyo, ang ugali talaga ng Pilipino, no?
Feeling mighty.
Kakaiba. Real talk. Alam niyo bakit? Kasi, yung mga Pilipino talaga, yung konti, may konti ka lang nakalimutan or hindi na ilagay sa binibigay mong info.
Really
Ang dami ng batikos. Ang dami ng nagagalit. Alam niyo, parang naluluwan yung mga mata nila sa galit. Pati yung mga buwan nila sa puwet nila. Parang tulad din sa ano, sa English. Alam mo sa Pilipinas, mga Pilipino, pag nag-i-English ka, konting pagkamali mo lang ng word, ng grammar, paggamit ng verb, or ano pa dyan, etc.
Some
Hindi ako marunong sa English masyado. Dami nang tatawanan ka, i-chismis ka, or, di ba? Ganun yung mga utak ng mga Pilipino eh. Talagang, ano. Pero pag dito sa ibang bansa, kahit sa Japan, nag-Japan ako, kahit hindi ka marunong mag-Japanese masyado, kahit ba tawag natin dun, yung mga barok-barok lang, hindi ka naman tinatawanan. Na-appreciate pa nga nila pag ninihunggo ka ng, ano, tinatry mo mag-nihonggo, talagang ina-appreciate nila. Nagpapasalamat pa nga sila. Kahit dito, pag nag-English ka, hindi ka tinatawanan. Pag hindi nila maintindihan, talagang itanong nila sa'yo. Hindi yung sa atin. Pag nag-English ka ng may mali, tapos tatawanan niya.
they using
Kaya yung mga tao sa atin, yung mga gustong mag-improve yung English nila, itry nila na
digging sub He is the number one
magsalita ng English, na mag-fluent sa English.
in New Zealand.
Parang na ano na lang. Parang kumbaga gusto nila iangat yung sarili nila. Bumababa na lang sila. Alam niyo bakit? Eh, tinatawanan niyo.
He did 360.
Oh, real talk yan. Kaya yung iba, ayaw na magsalita ng English. Ayaw na nila itry na magsalita ng English. Kasi takot sila mapahiya. Takot sila tatawanan. Ganon, real talk yan.
Spotter.
Takot talaga sila.
Yeah, spotter.
Yan yung mindset, yung attitude ng mga Pilipino.
One digger and two spotter.
Kahit dito sa New Zealand. Dala-dala pa nila yung konting information lang yung hindi mo na isalin doon. Hindi mo na ilagay.
One digger and spotter.
Siyempre, mahirap kaya gumawa ng vlog. Akala nyo, ang dali lang. <laughs> Kung gusto nyo, kayo mag-vlog eh. Kami manood. Wala namang problema.
Mister.
Hirap kaya gumawa. Eh, siyempre, may mga kalimutan tayo. Eh, kasi yung pagbablog, inanaano lang natin yan. Kumbaga, sinisingit lang natin kasi may trabaho tayo eh. Hindi naman natin priority yan. May trabaho tayo. Eh, sinisingit lang natin yan. Eh, minsan, pag nagmamadali tayo, makakalimutan natin. Pag nagko-comment kayo, sasagutin naman natin yan. Hindi yung magko-comment ka, magmura ka pa dyan. O, ba't ikaw mo yung kapwa mong Pilipino dito sa New Zealand?
Five
Kala mo kung, eh, wala ka namang ano dyan kung,
after inspecting the area, we need to compact manual compactor.
ganyan yung sahod niya. O, yun, doon, napunta tayo sa sahod. O, kasi hindi naman tayo parehas.
Mayroon nga dyan, mayroon nga nag-comment dyan eh. 60 to 70 per hour niya. Hinahanap ko pa nga yun kasi gagawin natin content yan. Kaya huwag kayong masyadong bitter. Alisin niyo yung mga inggit na yan o ano tawag doon? Mga kwan sa sarili niyo. Alam niyo, pag namatay kayo,
Man.
wala lang. Wala lang. <laughs>